Hello guys, good morning. Welcome back sa aking munting channel. So ngayon eh, kasalukuyan tayong papunta sa pick up. Biyahe tayo ulit kay Joyride. Meron tayong booking. Wala na ako sa sumagot na rin naman yung passenger. Sabi niya, okay po. Sana hindi nagmamadali siya. Para na, chill lang ako. Chill tayo ngayong umaga. Buena mano sa pasahero eh. Ayoko muna magpaka magpaka ano sa tawag dito? Sa biyahe. Kayo yun.
Opo.
Okay. Nagmamadali ba tayo, ma'am? Medyo. Anong oras po yung nagmamadali? O, kuha kami raffle tayo mamaya. Ma'am, okay lang masama ka sa vlog?
Sige po.
Okay, thank you. Yung gamit nyo, pwede dito. Basta wala mababasag. Ma'am, baka malaki pera mo, ma. Maaga pa, no?
one hundred.
Kalalabas ko pa lang, eh. Meron, sige ma'am, meron. Alright, sige po. Yun na, tayo naman, tayo naman. Thank you, sir. So, yun, malapit tayo sa drop-off ni ma'am, ni ma'am, ni ma'am. Ano po? Ay, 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 ay.
Bago na po yung ano.
Ah, hindi na doon?
Opo. Ginagawa po yung ano.
Buti sinabi niyo, ma'am. Okay. Sige, takbo. <laughs> Yung labasan, ma'am, doon pa rin.
Opo.
Okay. Ah, yun nga, sarado nga. Thank you, Lord. Safe na biyahe na naman po. Ano ma'am, ano ma'am? Hmm. Hmm. So, ay, may pasok na booking. Puntahan na natin to si ma'am. Good morning. Oh.
Diyan lang sa may taas-as. Hello po. Ma'am, dito po ako sa may ano, ma'am. Sa may parking po. Opo, nasa harap po po yung mismong building po ni TaskUs. Nasa likod po ako. O, sige po. So, ayun, waiting tayo kay passenger. Ate Mendoza, sa may ano lang. Ayun. Tama. Ah, doon ba? Hmm, minsan kasi dito eh. Sige po. Kayo po yun? Opo. Name po.
Twenty. Kuya, pwede ba tagilid?
Bawal po yun, ma'am, no? Po?
Palda.
Bawal po yun, no?
Hmm. Pag na, pag nagbumuka ka ako, kita yung loob.
Po?
Bumuka, bumuka ka ako, kita yung loob.
Wala kang panloob?
Meron naman.
Oh, sana walang, walang checkpoint. Sige, sige, sige. Malapit lang tayo. Sa loob tayo dadaan, no?
Ako.
Ayusin mo balanse, ma'am, no? Bawal talaga yun. Saan po tayo, ma'am? Saan po? Dito po. Tingin sa likod. Sige. Tama sa vlog. Sige. Andiyan lang ako. Pa paket ng gasolina pumasok yung book mo. Sabi ko, oh, point one kilometer. Ang lapit nito. Yung bag mo, gusto mo lagay dito? Para lang wala kang ano. Tingnan mo, maluwag yan. Hindi makakalimutan yan. O, di ba? Walang mababasag yan.
Hindi, lagay ko na lang po sa
O, ikaw bahala. Walang problema sa akin. Ang akin eh, para komportable lang ba?
Yun, i-drop din natin. one hundred fifty-six.
Eh, pwedeng palagay na ito yung
Oh, ilan pala eh. Alam ko naman kung ano na sir eh. Basta kasya, walang problema.
Ah, ito na lang.
May mga... Sige. Sige sir, lapag mo. Walang bahala dyan. Hmm. Di ba sir bakasyon na?
Po?
Bakasyon na?
Ay, oo, pasok na.
What?
Hello, Joyride na ako. Traffic eh. <laughs> Bye-bye.
Ayan kaya, baka kasya pa sir oh. Try mo.
Kasya pa ba?
Kung kasya, di kasya.
Ay. Ayan.
Kakasya.
Thank you.
Hindi tayo nagmamadali sir.
Um, sakto lang.
Sakto lang. Yan yung mga gusto ko, yung mga sakto lang eh. Oo, oh, ganda. Pero okay lang yun sir, masama ka sa nagbablog ako eh.
Ah, nagba-vlog ka?
Hmm.
Ah, okey. Di, okey lang dito ako.
Dito na lang? Kasi mainit. Mm.
Ah, nagba-vlog din pala kayo.
Opo.
<chuckles> Apo.
Baka sakali ba? Hmm. Sayang naman.
<chuckles> Ah, kuya, ah.
Ah, ano, masaya to ah.
Oh. Ano pangalan po ng vlog niyo?
Ibig sabihin sir, wala nang klase, no?
Ano po?
Wala nang klase, no?
Um, yung mga undergrad hanggang ngayon na lang po. Hanggang kay kuya sixty mo na yan.
Hmm. Wala akong ano sir, di abot dun.
Ah, sige.
<laughs> Wala eh, di abot.
Ah, wala ba? O di sige sa'yo na yan, oh.
Piso-piso na lang yan.
Nagba-vlog ka pala, eh, sige po.
Binigay mo man na lahat ah.
Oo, sige lang. Mabait ka naman.
So, salamat.
Thank you po.
Ang rules ko sa box ko, basta kasya, walang problema. Basta walang mababasag.
Sige po. Opo, opo, sige po, God
Salamat po. Ay, sorry, sorry. Ito ma'am. Bawal ang tagilid ah. Yung ganyan ah. Alam niyo na yon. Yung bag mo, gusto mo nilagay? Hawa mo lang? Okay. Tamang-tama yung pin. Dito talaga. Okay. Okay. Yung mahirapan sa bag mo, mayroon ka pang jacket. Ha? Sure ka ha?
O, alam, masama ka sa vlog ko. Nag-vlog ako eh. Ha? Sige, sige, sige. Mm-hmm. Harang mo sa palda. Yan, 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 yan. Harang mo yung jacket mo. Takpan mo yung yan, hita mo. Ano ang ba oras pasok niyo, ma'am? twelve? Oh, kayang-kaya. Saan tayo, ma'am? Doon ba? Ay, sorry. Saan po? Kanan? Dito na lang? Ang init-init. Dito na lang? O, dali, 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 dali. Madali lang yan eh, oh. Di ba ba? Sige. Sige. Uy, salamat po, Lord. Thank you. Uy. Hindi. Marurumihan yung ano, pinatong mo sa motor. Sorry. Uy, nakalilim din. Pagpag mo na lang, medyo marumi yung motor eh, no? Sige na. Salamat. Ingat. Ang init-init. Hello po. Sir, magandang umaga po. Opo. Dito na po ako sa Puregold. Sa tapat. Sa pinakaharap. Sandali lang. Okay. Nandito ako sa pinaka... Nandito ako sa may entrance eh. Oo, okay, okay. Sige, lalapit na ako dyan. Hindi ko lang alam. Ah, para nakita ko na kayo. Para nakita ko na kayo. Pwede bang kumaliwa dyan? Ayun, okay, okay. Ikaw na pala, dapat tumawag na kaagad ako. Dapat pala tumawag na kaagad ako. Oo lang yan, walang problema. S M Marilao, no? Dapat pag ganyan, nagsasapatos ka. Ang init. Sunog yan. Sir, baka malaki pera mo, ha? Walang papanukli, ha? Baka malaki pera mo, kako. Ayan, sir?
Okay lang.
Okay. Katabi lang natin.
Oh. Huwag ka tutumba, huwag ka tutumba. Mm. Ano lang sir? ninety-five. Kakasya kaya dito yan? Ano ba yun, ma'am?
Best soft toy lang.
Okay. Malulukot, no?
Okay lang.
Pag doon kasi, baka madudumihan naman siya.
Oh, wag na. <laughs> Kita naman.
Doon.
Ano po?
Matatapakan ko yan.
Okay lang. Pag nagbubook ako joyride doon naman sa may ano, sa may McDonald's.
Sa MacArthur.
Sa labas, oo.
Hmm.
Dati yung may malaking baha diyan sa Marilao, yung hindi pa natataasan yung kalsada.
Opo.
Stuck kami dito, Malanday. Diyan pa ako nag-work dati sa S M Bal.
Hmm.
Tapos yung uso pa yung Rubal na bus.
Ano pa?
Yung Rubal na bus.
Hmm.
Yun yung ano, tumatawid sa malaking baha. Doon kami sumasakay.
Amphibian. <laughs>
Okay na, magkano? Okay na, sir.
ninety-seven.
Thank you. Ingat po.
Salamat po.